Inihayag ni Prosecutor General Anthony Fadullon na hindi makakaapekto sa case build-up ng Department of Justice kung hindi na rin makikipagtulungan sa ahensya ang mag-asawang Discaya para sa investigasyon sa flood control anomalies. Si Margot Gonzales magbabalita.
Aminado ang prosekusyon na ikinabigla ng Department of Justice o D O J ang naging anunsyo ng kampo ng mga Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I hinggil sa anomalya sa flood control projects. Pagdating sa D O J ayon kay Prosecutor General Anthony Fadullon, wala pa naman anyang sinasabi ang mag-asawa na hindi na rin sila makikipagtulungan sa ehensya.
Nabigla kami, you know, pero as far as the department is concerned, uh, wala pa naman hong pahiwatig na sila ay hindi magpapatuloy na makipag-usap sa amin.
Pero pagdating sa aplikasyon ng mga kontratistang Discaya sa witness protection sa D O J, giit ni Fadullon, wala sa posisyon ng mga Discaya para mag-demand o magdikta sa proseso nila sa pagpili ng magiging state witness sa anomalya.
Ako, ang personal na pananaw ko, uh, I don't think they're in a position to demand anything at this time. They're applying for supposedly witness uh, protection coverage, and we have our procedures to determine whether or not they will be qualified or not. It is not for anybody to dictate to us how we will go about doing the evaluation. It is not for anybody to impose any conditions.
Nilinaw naman ng Prosecutor General na makakapagsampa pa rin sila ng kaso kahit hindi na rin makikipagtulungan ang mga Discaya bilang potensyal na state witness sa investigasyon ng D O J.
I don't think it will hinder the filing of cases because even as we speak now, we are also looking into evidence where there is no need for a state witness. Yung state witness kasi, kakailanganin mo yan kung talagang yung kaso mo ay nanganganib na hindi magtuloy dahil sa kakulangan ng ebidensya, kakulangan ng direct link. That's the reason why we are probably looking into the statements of all these applicant witnesses. Uh, but then again, para sabihin na hindi na magtutuloy dahil hindi sila nakikipag-usap sa amin, ay hindi po mangyayari yun.
Tiniyak naman ni Fadullon na hindi tatanggalan ng proteksyon ng mga Discaya kahit pa nga iwas na sila na makipagtulungan sa investigasyon.
Remember, the protection was provided to them uh, as a consequence of the ongoing legislative inquiry sa Senate and sa House. May panganib daw sa buhay nila, so kailangan bigyan mo ng proteksyon dahil sa kung ano't ano man ang mangyari dyan sa mga tao niya, pananagutan pa rin ng pamahalaan yan eh.
Para sa Diyos at Pilipinas, kumahal, Mark Gonzales, S M N I News.